Handa ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na sunugin ang mga nakumpiskang droga ngayong araw. Isasagawa ang pagsunog sa mga iligal na droga sa Trece Martires sa Cavite. Si Benji Dorango sa detalye live. Benji?
Dayan, busy ngayon dito sa Trece Martires sa Cavite dahil uh, kaninang umaga lamang inilatag na ng Philippine Drug Enforcement Agency o ng P D E A ang tonet-toneladang mga illegal substance, mga illegal na droga para sunugin ngayong araw. At para sa mga kababayan natin na nagtatanong kung ano ba ang kapalaran ng mga nakukumpiska ng mga droga mula sa sirkulasyon, dito ang ending niyan. At kung makikita nyo rito sa aking likuran, yan ang uh, yung nakikita nyo yan, yan, hindi yan parcel ha, mukha lamang parcel. Pero yan yung mga pinagsama-samang iba't ibang uri ng droga, uh, tulad na lamang ng shabu, ng marijuana, party drugs at iba pa. At uh, kung pansin niyo, merong mga nakabox, merong mga nakasupot, sa may bandang uh, dulo doon, may nakita pa tayo na nakabag. Ano? Yan, uh, kung paano nila nakumpiska ay uh, uh, ganyan din nila ipinipresenta ngayong araw na ito. At uh, yung uh, mga yan ay consolidated na mga yan. Uh, ibig sabihin, nabilang na at naiproseso na. At uh, mula dito, no, mula dito sa kinalalagyan nila ngayon, yan yung mga yung mga sako na yan, drugs din ang laman yan. Samantala mula naman dito sa kinalalagyan ng uh, mga droga ngayon, sa bandar dito sa may bandang itaas, no, itong uh, warehouse na ito, no. Diyan naman yung uh, tinatawag na thermal decomposer chamber. Diyan sa pugon na yan ilalagay, no, diyan sa pugon na yan ilalagay yung mga droga para sunugin ng sabay-sabay. At oras na masunog, masisiguro ng gobyerno na hindi na uliyan babalik pa sa sirkulasyon para sumira pa ng buhay ng ating mga kababayan. Tatagal ang buong maghapon na pagsusunog, saka naman na kukolektahin ang residue, yung tinatawag na yung uling. Ito po yung, uh, ito pa pala yung natutunan ko, Dayan, ngayong araw na ito. Ang residue pala na yan ay ginagawa nilang hollow blocks at ginagamit nila sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Wala pa tayong eksaktong detalye ng bilang, ng timbang at halaga, pero alas nuwebe ng umaga mamaya o ngayong araw ay sabay-sabay na yung sisirain sa harap ng napakaraming saksi kasama na ang pambansang T V. At uh, bukod sa P D E A agents ay uh, uh, nakita na rin natin dito ang presensya ng P N P, meron din tayong nakitang chemist at ng uh, Bureau of Fire Protection. Mahigpit ang pagpasok dito sa loob ng Integrated Waste Management Compound, isang pribadong uh, kumpanya na kinumisyon naman ng ating gobyerno. Samantala diyan, abangan ninyo yung buong detalye, buong kwento nitong uh, aktibidad ngayong araw nito dito sa Trece Martires sa Cavite. Mamaya yan sa sentro ng mga balita hanggang sa Ulat, uh, Ulat Bayan mamiyang, uh, mamiyang gabi. At uh, ang masisiguro ko lamang sa inyo, Dayan, ngayong araw na ito, mas safe ang bansa mula sa droga. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.